Una, dapat kung kakandidato ka, dapat nasa puso yung serbisyo. Hindi lang kung may honorarium yung barangay na, doon ka kaya ka tumatakbo. Una-una, nasa iyo yung puso sa pagsisilbi. And then, after yung mga nanalo naman, pag after election na, talagang may trainings. Meron ginagawa, tinuturo din yung mga paggawa ng budget, ano yung functions ng kapitan, functions ng barangay kagawad, andun na lahat eh. Kaya nga, yung mga hindi naman natin ano yan eh, maiwasan na dapat isang taon din lahat dapat trainings lahat ng mga bagong officials.
Alam mo, ako naman kung sasagutin ko yan, ano, tama yung sinabi ni Kap Joji, kailangan talaga may puso ka, gusto mo magsilbi sapagkat pag andun ka na, isa ka ng kapitan o kagawad, hindi ka tatagal dyan sa politika kung wala ka talagang puso dahil nandyan yung intriga, nandyan yung ginagawa mo na, pero ang dami pa rin, marami ka pa rin naririnig, pero hindi ka dapat maging balat sibuyas sapagkat ikaw ay isang public servant at higit sa lahat, hindi mo dapat tignan ang sarili mo na mas mataas sa kapwa mo.
Oo, tama.
Dapat talaga na very humble ka at ang tingin mo sa sarili mo ay public servant at ang boss mo ang mga tao.